Mga mag-aaral, handa na ba kayong balikan ang ating kasaysayan? Samahan ninyo akong tuklasin ang isa sa pinakamahalagang dula ng panahong Amerikano, ang Kahapon, Ngayon at Bukas ni Aurelio V. Tolentino. Alam mo ba, isinulat ito noong 1903 bilang protesta laban sa pananakop ng mga Amerikano. Dahil sa matapang na mensahe ng kalayaan, ipinagbawal at ipinahinto ang pagtatanghal nito. Ngunit sa kabila ng pagbabawal, naging sagisag ito ng nasyonalismo at ng walang takot na sigaw ng mga Pilipino para sa kalayaan. Ang dula ay nahahati sa tatlong bahagi: kahapon, ngayon, at bukas. Ang kahapon ay ang nakaraan at ang mga unang pananakop. Ang ngayon ay ang kasalukuyang kalagayan sa ilalim ng banyaga. At ang bukas ay ang pag-asa para sa ganap na kalayaan. Sa pamamagitan ng mga sagisag na tauhan, inilarawan ni Tolentino ang ating kasaysayan ng pakikibaka mula sa pagtataksil, pananakop, hanggang sa pagkakaisa at paglaya. Sa bidyong ito, alamin natin ang bawat tagpo at tuklasin ang mahahalagang aral na iniwan ng dulang ito para sa ating lahat. Narito ang mga tauhan at kanilang simbolismo. Una, Inang Bayan. Simbolo, Pilipinas. Kinakatawan ang bansa, inaapi, sinasakop at patuloy na lumalaban para sa kalayaan. Pangalawa, Dilat na Bulag. Sumisimbolo ito sa Espanya. Kinakatawan ng dating mananakop na bulag sa katarungan, patuloy sa panlilinlang at pang-aapi. Sumunod naman ay ang Bagong Sibol. Simbolo ito ng Amerika. Kinakatawan ang bagong mananakop na nagkunwaring tagapagtanggol, ngunit may sariling interes. Pang-apat ay si Masunurin, simbolo ng babaeng Pilipina. Larawan ng mga Pilipinang sunod-sunuran at nakapailalim sa kapangyarihan ng mananakop. Ang panlima ay si Tagailog. Siya ang simbolo ng Katagalugan o mga Pilipinong rebolusyonario. Kumakatawan sa bayaning Pilipino na handang magbuwis ng buhay para sa kalayaan. Ang pang-anim ay si Matanglawin, simbolo, pamahalaang Kastila. Mapang-aping pamahalaan ng mga Espanyol, mabagsik at marahas. Pampito, Malay Natin. Simbolo, pamahalaang Amerikano. Kumakatawan sa mapanlinlang na gobyernong Amerikano na nagpapanggap na kakampi.
Pangwalo, si Asal Hayop. Simbolo, mga Tagalog na mapaglinlang, traidor sa bayan. Mga Pilipinong nakipagsabwatan sa dayuhan para sa sariling kapakinabangan. Sumunod, si Haring Bata. Siya ay simbolo ng Haring Intsik. Kumakatawan sa mga Tsino na nagkaroon ng impluwensya sa kalakalan at lipunan ng Pilipinas. At ang panghuli ay Halimaw. Simbolo, praile. Kinatawan ng mga praileng mapang-api, makasarili at mapagsamantala sa ilalim ng kolonyal na pamahalaan. Ngayong alam na natin ang mga tauhan at kanilang simbolismo, atin nang himayin ang buod ng bawat tagpo sa dulang Kahapon, Ngayon at Bukas. Unang tagpo, pagtataksil ni Asal Hayop. Noong unang panahon, ipinagbili ni Asal Hayop ang sariling inang bayan sa halagang pilak at ginto. Hindi niya inisip ang pagdurusa ng kanyang ina, kapalit lamang ng yaman at kasakiman. Tagpo 2, pagdating ni Haring Bata. Dumating ang unang banyagang mananakop, si Haring Bata. Nakaayos sa gintong kasuotan at koronang may dragon. Siya'y mayabang na humarap upang angkinin ang inang bayan. Ngunit agad siyang hinarang ni Tagailog, ang mandirigmang handang ipagtanggol ang sariling bayan. Tagpo 3, labanan ni Tagailog at Haring Bata. Sumiklab ang matinding labanan. Sugatan man, hindi sumuko si Tagailog. Sa lakas ng kanyang sibat, bumagsak si Haring Bata. Nalaglag ang korona, tanda ng pagkatalo. Sa likod, si Inang Bayan ay nakatingin, luhaan, ngunit muling nagkaroon ng pag-asa. Tagpo 4, kaparusahan kay Asal Hayop. Dumating ang oras ng katarungan. Nakagapo si Asal Hayop sa poste. Nilalamon ng apoy habang siya'y sumisigaw ng takot at pagsisisi. Si Tagailog ay nakamasid, seryoso at matatag. Si Inang Bayan naman ay luhaan, ngunit marangal. Ang apoy ang nagsilbing babala laban sa pagtataksil sa bayan. Tagpo 5, pagdating ni Dilat na Bulag o Espanya. Isang bagong mananakop ang dumating, si Dilat na Bulag mula sa Espanya. Sa una, nagpakita siya ng pakikipagkaibigan at nag-alok ng sumpaan. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, ang tunay na mukha ng panlilinlang at pang-aapi ay unti-unting lumitaw.
Tagpo 6. Pagbangon ng bagong sibol. Mula sa kadiliman, isang kabataan ang lumitaw, ang bagong sibol. Sa kanyang mga mata ay nagliyab ang tapang at pag-asa. Tangan ang watawat ng Pilipinas, siya ay nagsilbing sagisag ng bagong henerasyong handang lumaban para sa kalayaan. Tagpo 7. Panibagong paghihirap sa ilalim ng Amerikano. Ngunit hindi pa tapos ang pagsubok. Dumating ang mga Amerikano at muling inalipin ang inang bayan. Ang mga Pilipino ay pinilit sa mabibigat na trabaho, ipinagbawal ang sariling wika at pinalitan ng kanilang batas at kaugalian, muling napuno ng dalamhati ang bayan. Tagpo 8. Pagsunog sa bandila ng Amerikano. Ngunit hindi nagpasakop ang kabataan. Matapang na itinapon ng bagong sibol ang bandila ng Amerikano sa apoy. Habang nagliliyab ito, sumiklab din ng apoy ng damdamin sa puso ng mga Pilipino. Isang matinding sigaw ng pagtutol at hangaring lumaya. Tagpo 9. Pagbangon ng Inang Bayan. Sa kabila ng lahat ng pighati, muling bumangon si Inang Bayan. Tangan ang watawat ng Pilipinas, siya'y tumindig bilang simbolo ng katatagan at pag-asa. Ang liwanag ng araw ay sumikat, tanda ng bagong pag-usbong ng pag-asa para sa bayan. Tagpo 10. Pagdating ni Malayang Bayan at Kalayaang Tao. Dumating ang dalawang sagisag ng hinaharap, si Malayang Bayan at si Kalayaang Tao. Sila'y naghatid ng liwanag, tapang at pananalig na ang bukas ay may dalang kalayaan. Magkakasama nilang itinaguyod ang pangarap ng isang bansang malaya. Tagpo 11. Huling sigaw ng kalayaan. Nagtipon ang lahat ng anak ng bayan, sina Inang Bayan, Tagailog, Bagong Sibol, Malayang Bayan at Kalayaang Tao. Sa iisang tinig, sumigaw sila. Kahapon, ngayon at bukas, kalayaan! Ang kanilang tinig ay naging sigaw ng buong sambayanan, tanda ng pagkakaisa at pag-asa sa tunay na paglaya.